Guys, first time nating oh, first time nating pumasok sa Jelanie Farm, ano, ang ganda oh.
Sige lang, sige lang. Tapos maglinis ako ah.
Ang kulay, maawa ano sa mata, malamig. Papasukin natin yung kay engineer na babuyan. Oh. Sir, yung mga baboy mo na ito, yung tatay nito ay anong lahi? Large white?
Land race.
Landrace? Ano yung mga pambinta mong pwedeng pang inahin yan?
Pang ano ito, pang patining talaga siya. Yung mga hindi namin nabintang mga biik to.
Ah.
Pag mga may mga biik na naiiwan,
Ang bibilo guys. Ilang buwan ito, engineer?
mga bata pa mga ito, yung mga hindi ko lang since birth, basta
Oh. Since birth, kulang-kulang na ano, 3 buwan.
3 buwan since birth.
Since birth, 3 buwan. Oh. Ang bibilog na oh. Ito.
Ito halos palabas sa December na yan, mag, ano yan, pwede nang ano ito.
Ayan. May 70 na kayo ito, engineer? May 70 na kilos?
Mayroon siguro, baka mahigit na. Baka hanggang 75, mga ganun.
Ay, isang disenyo rin ng pakainan niya, oh.
O hanggang 80.
Ayan guys, oh, may kanya-kanya silang hatian para di magsuagan, oh.
O, ito. Pakita mo sa kanya yung ano sir, yung kung paano linisin niya, no?
Ayan, oh.
O, di ba?
Oh.
Pag linisin mo to, dito ka maglinis.
Naka-protection pa, oh.
Dito, o, dito.
Ganun lang kasimple, oh.
Pag magpakain ka naman, dito sa labas. Kasi pag sa loob kasi, pag dito kasi sa taas, hindi ka makaporma, di ba?
Sasampulan pa. Oo, itatapon nila yan.
Kaya dito ka sa labas talaga.
Ayan, oh. Maganda ang disenyo.
Hindi sila makaporma eh.
Talagang walang matatapon.
Oo.
Ano, sir, ito yung disenyo nito ay binigay sa iyo ng Feedpro?
Hindi, ano lang, talagang idea, oo.
Idea mo talaga.
Ang Pedro lang naman eh, yung mga swimming pool na yan eh.
Ayos ah. Yung mga swimming pool, ano?
Oo.
Anong tawag? Yan, oh.
Following pond pala.
Oh, following pa niya. Ayan, dito sila magligo-ligo, wallowing, oh.
Wallowing pond, oh.
Diyan sila maglublob kapag ka nainitan.
Hindi naman gaano mga 1 inch to inch lang.
1 inch lang, ano?
Ang linis ko kasi.
Oh. Ayos na ayos ang disenyo ng kulungan ni sir. Grabe ang gastos nito. Hindi lang lampas 1 milyon ang gastos nito. Pati aso, eh, malaki ang ginastos mo dito.
Yung mga dahan-dahan, no.
Pagpabakhok pa.
Ito naman sir sa mga ano, mga breeder sa taas.
Punta tayo dito sa inahin ni sir. Mamasyal na tayo. Oh, nandito. May bagong anak.
Oo, ito, mga ito.
May mga tagpa yan, bossing. May tag ang air tag pa yan, oh. Ayan, Jelanie. Paggawa mo talaga, sir, yung tag, ano.
Oo. Yan, yung pinagawa namin yan.
Ayan siya, sir, oh.
Ano to, mga 11 days?
11 days na yan.
Oo. Tignan mo ah. Malalaki talaga sila, magaganda.
Ay, ibig sabihin, sir. Oh, bagong kapon.
Bagong kapon lang kanina.
Bagong kapon lang. Ngayon lang siguro, ano.
O, ngayon lang umaga. 11 days old.
Poging-pogi.
Kinis ano.
Oh, poging-pogi, oh.
Ang kinis ano. Kaya,
Bagong kapon, oh. Ang daming inahin ni sir ngayon. Tinamaan pa ng iisip yan.
mga bibilog yung katawan, oh.
Bilog.
Land
Talaga pala sir, itong ano mo, itong kulungan mo ano, removable ano.
Oo, movable yan na pwede mong
Movable para pagka hindi na sila mga anak, ililipat mo dito yung inahin.
hindi pwede. Ay, itong inahin na lang ang ilalipat mo.
O ililipat. Tapos ito naman, pwede mong tanggalin kung kailangan mo ng space.
Oo. Oo. Itong pagkatapos yan, yung pag magwawalay, itong inahin ang aalisan, tapos kung may mga anak, ipapasok ulit.
Ah, alis. Mm.
Parang naka-standby lang siya talaga.
Talagang ang taas pala nitong iyong farm, ano?
Mataas.
Talagang binako pala ito, oh guys, oh. Tingnan mo naman din sa likod, oh. Open na open na. Wala nang dingding yan, guys, oh.
Para malamig.
Puro kulungan para preskong-presko, oh. Mayroon din pala si Sir Inahin. Sir, anong tawag dyan sa inahin yan? Durok.
Durok siya yan, durok.
Ah, durok. Wala kang Pietrain, ano?
Wala, wala sir, wala. Ang Pietrain kasi yung may itim-itim eh.
Oh, guys, ang dami pang pwedeng lamanan dito, oh.
Dati to, nung wala pang ASF, talagang puno yan ng baboy.
Oh, naiisip pa ito, kaya si Sir ay nagre-recover pa rin lang.
Nung nagpapatining kami. Pero nung nasubukan namin magbenta na nung ano, ng
Biik, mas mabilis, ano. Eh, guys, dito tayo hahanap ng ano. Mag-order ako dito ng inahinin ko. Kamusta?
Puro buntis lahat ako, buntis.
<laughs> Ah, buntis lahat ito.
Itong mga ngayon lang oh.
Ay, parang ngayon lang mga anak tong mga to. Mga first timer.
Parang ngayon lang sila. First timer ba yan? Ito yung mga pangalawa.
Talagang kumpleto guys sa mga painuman ni Sir. Oh, may naka-plug pa yung isa. Oh, ito, oh, may laman kasi kaya may pursilit-puslit dyan. Oh. Ayos. Ganda. Ah, ang laki ng barako.
Yan ang barako.
Ito pala ang kay Sir na taga Kasta rito. Land race ito, Sir.
Landry siya.
Oh, so, grabe pa.
Dinadayat ko nga yan eh. Dahil pag masyadong malaki, madaming pakakain, malalaki ng malalaki.
Parang ano eh.
Ang problema kasi kung malaki,
May lahing baka. <laughs> Ang laki.
hindi niya kakayanin. Hindi niya kakayanin yan kargahin yan pag masyadong malaki.
Oo nga. Ay, hindi ka sir nag-AI.
Hindi sir.
Ah, may mga native pa si sir dito. Ah, talagang kumpleto ah. Oh, guys, anong bibilog din ng native oh. Pambihira, pader pala ang dito sir. Laki ng ginastos mo ano. Lupit. Ang kagandahan dito guys, talagang ano, sulong-sulo ni sir yan oh. Manggahan na dyan oh. Kapag gusto ni sir kumain ng mangga, pwedeng tumawid dyan. <laughs> Dahil mangga oh. Lawak. Sir, ano yung may kulay-kulay na yung parang insekto?
Ewan ko lang, hindi, ano yan, parang bulaklak yata yan. Hindi ko alam kung anong klaseng ano yan.
Ah, guys, stranger oh, na halaman oh.
Bulaklak yan. Ibang klaseng,
Tingnan nyo guys, parang yung insektong nakikita sa Facebook pero halaman pala yun oh.
parang ano yan, parang, ewan ko kung ano yan, parang bulaklak siguro yan o ano, parang bunga, di ba?
Oh. Kakaiba, bunga siguro yan oh. Bunga na nga yan. Oh. Guys, ngayon lang ako nakakita niyan sa buong buhay ko kaya medyo namangyanan din ako eh.
Kalang ano, kalang insekto ba?
Ayos na ayos dito sa pwesto ni sir. Kaya napapadalas ako dito guys ay dito na ako kay sir kumukuha ng ano, feeds.
Tayo yung amoy, di ba?
Wala talagang amoy.
Guys, dito ang amoy. Amoy baboy lang yung laway nila, oh. Pero hindi amoy tae. Ayos yung sistema ni sir dito. Ang ganda ng elevated dito, guys. Oh, ang lalim, oh. Halos nasa isang metro yan, oh. Elevated, pababa dyan, oh. Ah, mayroon pa si sir demotor na ano dyan. Ano yun, sir, sa pangwashing mo sa kanila?
Ah, sir, magwawashing ako ah.
Pressure washer.
Magwawashing ako para
Ah, sige, sir. Ah, sampulan tayo ni sir ang pagwashing.
hindi ako
Ang ganda. Mabili ako dito ng ano guys, inahinin. Mag-upgrade ako ng mga alaga. Ayan guys, diretso na dyan sa walaan lalim ng kanal, oh. Diretso na guys, dyan yung kanilang dumi, oh. Ayan, oh. Lupit.
Basa ka ba?
Ay, sige sir. Lipat tayo ng pwesto. Oh, lakas ah.
Para mabilis maglinis.
Ibabaril. Anong lakas pala niyan, sir? Hindi kaya masakit sa balat yan?
Hindi, nasa, huwag masyadong yan, eh.
Huwag mo lang masyadong ilalapit, ano? Lakas ng pressure, oh.
Saka sanay na sila.
Oh guys, oh. Walang kahirap-hirap, oh. Ilang horsepower, sir, yung makina mo na yon?
1.5 yata to.
Ah, 1.5.
Saka ito sir, yung mga biik pwede mo kahit na tirahin mo siya ng ano, walang problema.
Lakas ng pressure.
Mabilis mag, ano, maglinis.
Wala, sir, ano yan? Walang kasamang hangin yan? Purong tubig lang yan?
Hindi, may kasamang hangin to.
Ah, may kasamang hangin, kaya malakas.
Kaya malakas, oh. Pressure, sir, yung pressure washer.
Oh, ang lakas ah.
Mabilis kaya walang problema.
Kaya pala, yung pressure washer ko guys, baka gusto, balak ko na rin ilagay sa bukid ko ah.
O parang mabilis lang. Kasi kung mahina.
Kung mahina, mabagal lang linis, ano?
Saka yung kung wala kang ganito, pag ganito kadami, hindi ka matagal ang oras.
Ang bigat na yata ng tiyan ng isa, oh, lagi na lang nakaupo. Ang laking inahin yan, oh.
Saka ano to,
Nakailang anak na yan, sir?
nakadalawa na.
Nakadalaw, ang laki, oh. Grabe.
Pangatlo na yan. Mga anak sana to. Ililipat na namin sa...
Ano yan, sir? Pure breed or may F1, F2, ganyan?
Ah, ito. Ang alam ko to, F1 to eh.
F1, ang laki, oh.
Galing kay ano to, sa Tulingan Pasukin.
Saan, sir?
Pasukin.
Sa Pasukin?
Basta parteng Pasukin. Ewan ko anong nakalimutan ko yung farm doon.
Ay, may malaki ding farm doon sa lugar na yon?
Mayroon sir sa may Tadaw.
Hindi yung kay Alonso.
Hindi naman. Kay ano yun, kay ang alam ko kay ano eh, kay parang Dawang yata yun eh.
Ah, Dawang. Yung Alonso, sir, ay nag-ano na rin ba yun? Nagtayo na rin ba ng farm yun o dealer lang?
Ang alam ko si Alonso ano lang, distributor.
Distributor?
Pero mayroon din yata silang ano, babuyan pero hindi gaano kadamihan.
Hmm. Ganda, guys, oh.
Mga first timer mga anak, pero ang lalaki oh.
Matagal pa ito, matagal pa mga anak mga ito.
Ay, buntis na ba yan, sir?
Buntis na mga ito, sir.
Ah, buntis. Pero ang lalaki guys oh.
Basta ano na, basta tumaba na yung katawan talaga.
Tingin ko dito, abutin na ito ng 140 mahigit kilos eh. Malaki pa ito doon sa kinatay ko eh oh. Grabe. Di airtag pa oh. Saan kayo sir nagpagawa niyang airtag na yan?
Marami sir sa online. Tingin mo lang sa online.
Ah, sa online.
Magpa ano ka, magpa tawag dito.
Talagang perfecto.
Magpa-personalize ka.
Ano to sir, binili mo online?
Oo, binili ko to. Binili ko talaga sa online.
Ah.
Tapos pinadala na lang via ano.
Ang mahirap kasi dito, bumili ng pira-piraso na lata. Hindi ka makabili ng pira-pirasong lata, isang buo. Kaya hindi ako makagawa.
Ito kasi pag tapos na pwede mo siyang itapon.
Oh, iangat ano.
Tapos tatapon mo lang siya para wala siyang maiwan.
Ang bilis. Ang bilis linisan oh. Oh. Ang galing.
Pag ipasok mo naman siya, ganun mo lang siya maglalak na.
Ng kusa, bababa na yung ano niya oh, yung guys oh. Umiikot lang yung bilog na yun. Ang galing. Oh, kita mo nyo guys ang bubong oh. Konkreto lahat. Nakatrasis yan guys oh. Talaga namang systematic idin farm ni sir. Siya, saan ka pa? Kaya sir, pag ikaw ay meron ng kabiyak, talaga namang enjoy na enjoy dito yon. Ang ganda.
Yung misis ko nga dati sa'yo, kapag talagang nag-enjoy siya eh.
Oh guys, magpapaalam muna kami at kami magkwikwentuhan.